Hello, mga guys. Maluto kitang exotic na gulayon na matang kuwaw. Ini dakul kayo nahiling, nakikita sa mga sapa o kaya diyan sa niyugan, marami niyan. Masarap itong kainin, gulayin. Okay, ganito ang ano, matang kuwaw. Yan. Alibagta siguro yan sa ano, sa Bicol, ay sa Tagalog. Sa Bicol, matang kuwaw. Ginagamot niya sa bata yan, sa sipon. Ang gawa niyan, inaano, gayatin mong maliliit. Yan, gayatin mong ganyan. Yan. Kagayat, pakulo ka ng tubig. Pakuluan mo ng tubig. Yan. Yun. Lagay mo sa mainit na tubig. Sige lang. Lagay mo. Pagkakulo, mga 15 o 10 minutes, hanguin mo na. <clears throat> Excuse. Tapos lagay mo na sa maligam na tubig. Lamigin mo. Tapos, anuin mo na. Pigain. Alisin mo yung katas kasi yung katas niyan mahangot. Mga tatlong beses mo pigaan. Kasi pag hindi pinigaan yan, ano yan, ang lasa. Ang amoy. Pero wala naman lasa. Talo nga ng ano, talo nga ang gabi niyan, saka yung kamuting kahoy na dahon. Sarap yan. Mga ganyan ano, mga ganyan karami, mga dalawang niyog ang panggata mo dyan. Ng malasa. Maano yung ano ng gata ng niyog. Yun. Tapos pakulo ka na ng niyog. Pagkapiga mo niyan. Saka yung baboy, pakuluin mo rin. Parang inadobo. Pagkaluto, gayatin mo na maliliit. Yan.
Paminta, luya, bawang, sibuyas. Yan lang ang ano niyan. Pang saka sili. Pagkulo na ng ano,
Recipe, recipe.
pagkakulo na ng gata, lagay mo na yung ano,
Tayo na bago sa
lagay ng baboy ng maluto na. Tapos pakuluin mo na yung gata. Yan. Paanoin mo na lang yung ano, yung sabaw niya. Lagay mo na yung sangkap niya. Tapos pakuluin mo muna mabuti. Pakurta muna. Yan. Halukay mo, halukay muna. Lagay mo na yan. Yan. Yung baboy. Paano mo yung sabaw? Ano mo, kaunti na lang yung sabaw. Lagay mo na yung matangkwaw. Yon. Maganda ng ano, kulo. Pwede mo na ilagay yung gulay na matangkwaw. Yan. Tapos, lagyan mo na ng bagoong. Isa pala pampasarap yan sa gulay. Tapos, lagay mo na yung sili. Last na yung sili. Mas maanghang yan. Yan. Bagoong yan. Yan. Tapos, lagay mo na yung sili. Pag matikman nyo ito guys, sabihin nyo, baka sabihin ninyo, talo pa yung ano, pinangat nito. Yung sa gabi. Kung gabi lang naman, wala naman, ito na lang ang gawin nyo. Mas masarap. Hahanap-hanapin na yan. Matangkwaw na luto yan. Oh, ito na. Kuha, nakaluto na yung gulay na matangkwaw. Kumuha na kayo dyan ng ano, bahaw, bagong kanin. Kumain na tayo. Bye guys. Follow and share.